Ano po? Okay. Ay, Doon, ano pa rin?
Ha? Ang buhay itong patama.
Ay, huwag sa akin. Yan, para po. Ay, makahaba lang. Ito. Ah, magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po ulit tayo. Tayo po magawa ng ano, body po ng saligsigan. Hindi pa naman po ito pwedeng lagyan ng ano, kahoy sa taas. Gawa ng malambot pa po yung iba. Bagong buhos pa po yan, ay bukas pa po yan. Ay ngayon po ibagpipinis daw po si Kuya ng loob ng ano, pitak. Hindi, kasi yun napaka ito.
Parang wala na. Wala na, wala na.
Ay, aray! Ano? Pwede ba kaya?
Ayos yan.
Kaya ang kalupit ay. Pare operator. Ano kaya?
Ayos yan.
Oh, bay, ayos din na. Ah, ayusin pa po. Ano yung pang-ipit natin?
Buhay na lang.
Ayan. May ano dyan ah. Pare.
Dapat lagay niyo pa balagbag sa ganun.
Ay, oo.
Ito.
Diretso pa natin. Kaunti lang. Yung sukatan pare ah. Screen. Kung anong haba. Yan.
Ganyan lang.
Ay, ayos na yan. Mamaya na po ulit, hinapupong operator.
Ari, ayos na po. Ayusin pa pala po. Magkakabit pa lang po kami ng ano, yung pinakapatibay.
Mga pare. Para mabatak.
Sige, sige. Wala po kami mahiraman ng ano, saligsigan ay meron po naman tayong screen. Gagawa na lang po tayo ng paraan. Yung pinakang ano, body. Nagawa din ng paraan, pre. Batak, pre, batak.
Kala niyo ha.
Kala niyo wala kaming gagamitin, ha? Gagawa kami ng paraan. <laughs> Para magkameron kami. <laughs> Kala niyo kailangan marunong manggawa. Marunong din kami. Para-paraan lang yan. Kala niyo kailangan. Mali. Gagawa din kami. Gusto namin makinis din ang aming kulungan. Siyempre. <laughs> Ah. Gusto sa inyo lang makinis. Hindi pwede. Pre.
Kami din.
Kami din.
May dalawang pala, tatlong pala eh.
Kaya ito. Yan po. Oh. Bagong saligsigan po natin.
Yan.
Ginawan po natin ng paraan.
Hindi na tatakalin sa ano, sa kasimito, no?
Ano?
Hindi, mamaya na pare. Dito na. Mamaya tayo matakal pag ano na, finish na. Ilan pare? Kaya ang ano?
Hmm?
Tatlo, dalawa lang.
Yan.
Yan. Konti. Tawad. Unang saligsig po.
Ay, sis ko po.
Ano kaya? Ayun.
Ah, sabi.
Ay. May pampahiram pare tayo.
Ay. Ha?
May pampahiram na. Iya. Ayos. Pre. <laughs> Ano?
Oo.
Oo. Saan ang ating ano? Dito na. Sa baba. Pre, doon na.
Ha?
Diyan na sa loob.
Doon, doon.
Yagi.
Doon sa kantuan yun.
Sa?
Doon, doon, doon.
Loob.
Doon.
Uy. Tagaw pa yan dyan.
Ay, sa loob ba? Ay, dito na. At gawa ng ano po.
Okay.
Magagamit natin yan eh.
Sa.
Natabunan pa po doon. Sayang.
Sige, akong pag-agi.
Tiga flooring.
Ah, diretso na.
Makukuha pa natin dito yun eh.
Okay.
Hmm? Ay, di po ba hindi pa ayos, kuya? Mga tabunan laang. Hmm. Parang tunay pare ah.
Parang sa
Pwede pandayo pare sa malapit.
Ha?
Pwede ng pandayo. Magpipinis na po ng pader.
Ronald, magaling ako magkuha. Hindi na. Hindi na bagsak. Ronald, hindi na nabagsak. Ito. Ngayon, kay ako. Ano yan? Ba't nasunod? Kuya! Dito ka! Tumakbo ka dito! Ba't nasunod? Wala na!
Hindi.
May bakal na rin po itong taas. Oh. Nilagyan na po ng malaking bakal. Para matibay. Kaya tayo maglilinis muna ng kulungan. Bukas lilipatan ito. Yung talas pare. Talas ng ating lagay. Hindi na said ano. May libag pare. Libag, ang dingding. Iniwan ang nakaraan.
Malinis na po mga FarmVin itong ating paglilipatan bukas. Na-disinfect na po natin. Ito po yung ating ginamit. Oh. High cap disinfectant. Ito po yun. Bukas na po ito babanlawan. Bago lipatan po. Yari na nga kuya, ano? Yari na. Oh.
Ari na.
Ha?
Ari na.
<laughs> Yari. Yari na isang pader ano? Mahigit ano? Ari po oh. Isa. Ano yun pare? Sakto lang kaya ang ating ano dyan.
Ano to?
Sakto lang ano? Ay oo. Tama lang pare. Ito pare ang kulang pre. Ito ang kulang kabila.
Ano?
Ito. Lalim oh.
Galing nga yan.
Tambakan pa pre ano.
Hindi ako
Doon lang ano. Ito po, tambakan pa ng kaunti. Kukunti na po. Ito, okay na po ito. Ano pre? Yan oh.
Asa ito?
Oo. Dadasikin na lang po. Yan ang flooring. Eh. Inaapakan mo nga. Yan na. Mataas pa nga yan. Babawas-bawasan natin pa yan. Doon ang butas pare nun ano. O dito na. Malapit.
Malapit malapit sa ano.
Oo.
Pusito.
Doon po yung isang butas. Tapos din po yung isa. Para ano, magkalapit na. Para may pasilungan para mamaya ah. May ano ayo, yung kayakas. Pre, para may pasilungan.
Ha?
Yan po yan oh, yan ay para hindi mainit. Ano pre?
Parang na mainitan yung loob na ano.
Bubuli. Natapos na po. Nilagyan po namin ng bubong at napakaitim ng ating ano, langit. Baka po biglang umulan mamaya ay masisira yan. Para po yung pamerinda sa amin ni Mami. Para po ay turon po. Turon na saging na saba. Nahinog na po yung ating hinarbis ng isang araw ay. Pare, are. Pre, merinda na.
Ganda po tayo.
Totoy, merinda totoy, dali. Maghugas tayo ng kamay doon, dali.
Rendal.
Pare po, merinda po.
Magbalat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, Magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya. Sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga